Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bagong pinipilahan na talagang pinagkakaguluhan na shawarma place dito sa Manila. Dahil bukod sa masarap, malaki at marami ang serving, eh napakamura pa. Dito lang to sa may sixteen twenty Dapitan Street, Sampaloc, Manila. Ito yung shawarma sa Dapitan na patok na patok ngayon dahil sa sobrang mura eh ang dami pa ng serving nila. Kaya perfect sa mga estudyante ng U S T at Perpetual Help na malapit lang dito. Kaya naman kapag ka weekday, asahan nyo na laging may pila. Puro chicken yung meron sila dito. Boneless fried chicken rice, chicken shawarma rice, at pita shawarma. Ito yung mga take-out orders sa kanila. Dahil bukod sa dine-in, marami rin ang nagte-take-out sa kanila at minsan bulk orders pa. Sobrang nakakatuwa nga sila dito dahil sobrang dami ng serving nila kahit hindi ka vlogger, talagang marami sila kung mag-serve. Ito yung chicken shawarma rice nila na double rice na one hundred pesos lang. Then ito naman yung boneless fried chicken rice na may double rice na one hundred forty pesos lang. Then ito naman yung pita shawarma na seventy pesos lang, nilalagyan pa nila ng cheese bukod sa may garlic sauce na. Tingnan nyo naman, para sa one hundred forty pesos ang dami ng rice, ang laki pa ng chicken. Kaya pagtapos mo kumain dito, imposibleng hindi ka busog. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin!
Grabe oh, yung manok pa lang sobrang laki na. Sobrang sulit nito para sa one hundred forty pesos ha. Doble na yung rice mo, doble pa yung laki ng chicken mo. Ang sabi nila dito, kapag ka maliit daw yung chicken, ginagawa nilang dalawa. So kapag ka malaki yung chicken na meron sila, isa lang yung sinaserve nila. So yan, actually malaki na to eh. Pero dinodoble nila pag naliliitan sila. Yan. Imagine nyo, one hundred forty pesos lang para sa doble na rice. Tas ang laki ng chicken. Super sulit. So ngayon, try natin kung ano naman yung lasa niya. Yeah. Mm. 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 Ang sarap ng timpla niya. Tsaka yung sauce nila, yung garlic sauce nila. Sobrang juicy pa. Mm. Grabe yung balat. Mm. Wow. Wow. Mm.
For me guys, ha, yung lasa ng timpla nila parang close to authentic na. Hindi siya yung typical na lasa ng shawarma na nabibili mo na naka buy one take one. Kaya for me, sobrang sulit yung gagastusin mo dito.
Mm. Sarap yung maanghang nila. Panalo yung mga sauce nila. Kaya pala sobrang pinipilahan sila. Galing. Tingnan nyo, ang dami ng tao. Puno pa yung mga upuan nila. Kaya yung iba for take out na lang. Then itong chicken shawarma naman itry natin. one hundred lang para sa dami niya. Sobrang sulit. Dahil type ko yung chili sauce nila, maglagay tayo sa buong kanin. Ooh! Mm. Mild lang. Hindi sobrang anghang. Yung lasa ng spices ng chicken nila, parang authentic ah. Mm.
Mm. <laughs> Wow! Naparami yung lagay ko ng hot sauce pero masarap pa rin. Then itong chicken shawarma naman nila, itry natin. Grabe yung laman nila, siksik. Mm. Kailangan nyo matry ito. Pag malapit lang kayo dito, sobrang sulit. At kung malayo naman kayo, worth it dayuhin. <laughs> Hindi ka mapapahiya pag nirecommend mo to. one hundred percent.
Kayo po, Mami, na kamusta yung lasa? Nagustuhan niyo ba?
Sobrang sarap.
Ah, talaga? Nagustuhan niyo? Tsaka mura eh, no?
Oo, mura. seventy lang. Tsaka ang dami niyang laman.
Tama. <laughs> Thank you. So yun lang guys, share ko lang. Sana natakam kayo sa video natin for today. At kung nagustuhan nyo, paki-like na lang. And don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!